Yung isa po sa mga anak ko ay nagiging volleyball enthusiast. Kaya't sinubaybayan po niya itong kasalukuyang tournament, opo, tournament. At nagawa ng paraan na makapanood dun sa isa sa mga games na naglaro yung, I think yung team ng Japan. Dahil isa po yun sa mga paborito ng mga volleyball enthusiasts ngayon. Nireklamo din po niya, Mr. President, yung isang pinoint out ng a good gentleman mula sa Palawan, na bakit, Mama, ang mahal-mahal ng mga tickets. So ang nabili lang nila ng mga kaibigan niya, dahil mga young working people din, yung medyo nasa taas na. Pero pagdungaw nila, kitang-kita nila na yung mga sections, yung mga seats na mas malapit sa court, halos walang nakaupo. Dahil nga po, napakamahal.
Tama po.
So paano pa talaga ma-afford? Sabi niya, "Sayang, Mama, dumadami yung mga Filipino volleyball enthusiasts na pwede sanang manood, tangkilikin itong game na to, suportahan yung ating national team at yung iba pang mga teams na minamahal na rin ng mga Filipino volleyball enthusiasts. So sabi niya, bakit masyado namang pinrice out of range ng mga gustong manood yung mga tickets? Pangalawa, Mr. President, meron pong isang senior citizen na babae, nag-message po sa akin sa Messenger. So malamang sa Facebook din po niya napapanood itong games. Napansin po niya yung ipinakita ng good gentleman, lalo na dito sa upper left slide nila, kitang-kita po sa sahig ng volleyball court yung 1xBet. Kaya nagreklamo din siya. Bakit kitang-kita? Parang ayan po, na-advertise tuloy. Dito sa upper left slide, dun sa upper left din na portion, kitang-kita po yung 1xBet. Sabi niya, akala ko ba, ano, papunta na tayo sa strict regulation kung hindi man banning ng online gambling. Eh kitang-kita dito sa isang tanyag na sports event. So, yun po yung pangalawang observation na gusto kong ibahagi, good gentleman mula sa Palawan. At yung huli po, balik po ako dun sa obserbasyon ng anak ko at mga kaibigan nila. Sabi niya, "Mama, pag pumupunta kami halimbawa sa mall, habang tumatakbo itong volleyball tournament na to, napapansin po namin ang daming mga turistang Hapon na sumusunod sa kanilang national team. Sila ay naglalakbay para lang panoorin yung team nila maglaro kahit sa ibang bansa." Sabi niya, at kasama pa nila yung kanilang mga pamilya. Sabi niya, sayang, hindi sinamantala na I-maximize ito para din sa ating domestic tourism. Dahil naglalakbay na rin lang naman sila, mga Japanese tourists, kasama pa nung kanilang pamilya. Sana na-maximize na offeran sila ng mga tour packages, whether dito sa Metro Manila or kahit sa mga kalapit lalawigan, habang andito lang naman sila para panoorin at suportahan yung kanilang national team. So yun lamang po, good gentleman mula sa Palawan, ilang pong mga obserbasyon mula sa mga kababayan natin, mga kabataan at hanggang mga senior citizen na napupukaw yung kanilang concern sa mga kaugnay na issue habang pinanonood itong volleyball games na binring sa atensyon natin ng good gentleman mula sa Palawan.
Para sa kaalaman po ng
Salamat po at salamat, Mr. President.
Ating pong butihing senadora, binabaan na po daw yung kanilang ticket. Pero ang tanong po, is it lower compared to international benchmarks and the purchasing power of Filipino fans? Medyo hindi pa rin po eh. At saka pangalawa po, binabaan nila kasi nilalangaw na po, sayang, wala na pong nanonood. And then, we sponsored that game tournament po. We paid so much money for this tournament. Tapos wala pong return, Mr. President. Thank you po.
Salamat, Mr. President at good gentleman. Di ba, sayang eh, first time yata nating i-host itong global tournament. And napapansin daw nung ibang mga national teams, parang nagtatanungan sila, "Nasaan na yung mga manonood? Nasaan na yung mga audiences?" Nakakalungkot naman at nakakahiya din po. We could have done much, much better. Salamat, good gentleman mula sa Palawan. Salamat, Mr. President.
Maraming salamat po.